35 ka mga balay patigayon sa Metro Cebu kansang employer way remit-remit sa SSS contribution sa ilang mga kawani. Tagsa-tagsang gisita sa taga Social Security System. Si Luan Mirondina sa report.
Pasado alas 8 ganihang buntag, tagsa-tagsang gipadad-an og notice to comply kining nagkadayang establishmento sa Cebu City, Mandaue City, Lapu-Lapu City ug Talisay City kansang mga employer nasayran nga wa maghatagan og contribution ngadto sa SSS. 14 niini sa Cebu City, 6 sa Lapu-Lapu, 7 sa Mandaue ug 8 sa Talisay. Matod ni Attorney Alberto Montalbo, pangu sa Visayas Central 1 Division sa SSS nga ang maong kalihukan gitawag og RACE kon relief afforded to challenged employers. Ilabi na kay ubay-ubay sa mga patigayon dinhi sa Sugbo ug Bohol, bag-uhay pa lang nakabangon gikan sa pandemya. Ubos sa maong programa, may mga installment proposal ug condonation sa penalty nga gipatuman ang SSS.
Kung wala gyud compliance within 15 days, among i-refer na sa ilaha ang katong mga accounts ni ani mga delinquent employers for the filing of criminal case.
Usa ang gitrabaho ang kompanya sa 51 anyos nga si Susan, di tinuod nga pangan sa mga gibisita sa taga SSS Mandaue Branch kaganihang buntag. 6 ka tuig nang nagtrabaho isip regular employee si Susan sa maong kompanya. Ug kay apiki siya sa kwarta karong tuiga, misuway siya pagloan sa SSS. Apan nakurat na lang siya nganong tibok tuig sa 2023 wala hulugi ang iyang SSS nga kanunay man tang gidida kini sa iyang sweldo. May mga buwan usab sa tuig 2019 nga wala usab siya SSS contribution.
Gibuhat ko karon ni sir nga 3 days na lang akong duty, at least magamit na ko ang Pag-IBIG, PhilHealth ug SS nga maka-loan. Kay naa ko estudyante nga college. Then magsige na lang kong pangutang og panghuwam og kanang para plite sa akong anak kay di naman kumpleto akong duty.
Kung na-raise karon ang employer, the possibility is it's either mobayad dayon, karong adlaw, mobayad dayon ang employer for the whole amount or mo avail sila sa installment payment scheme. If assuming mo yun nga mo avail lang ko sa installment payment scheme, we can always negotiate with the employer nga kung pwede unaha ang katong mga members ninyo or workers ninyo nga naay needs nga mo avail of benefits sa SSS.
Sa miaging tuig, 193 ka mga employers sa Cebu ug Bohol Province ang gipadad-an sa SSS og notice to comply. 9 niini ang napasakaan na og kaso, 40 ang nakaimpas na og bayad, napo ang mihatag lang una og partial payment, 24 ang mi-avail sa installment payment, 6 usab ang mi-avail sa restructuring ug condonation program sa SSS. Samtang ang nahabiling mga kompanya wala makaparehistro sa SSS. Moabot sa 36.3 million pesos ang kinadibuk ang bayranan sa maong mga employer. Ug as of March 2024, 30 million pesos na niini ang nakolekta sa SSS.
Siguro sa mga ubang businesses, nagtuo sila nga Ah, di bitaw may makuan kay dako kaayo, dako man ang kumpanya, no? This year, <laughs> ako na mismo moingon nga we will go after them.
Lakip sa kanunay usab nga gimonitor sa SSS ang mga kompanya nga paspas ang turnover sa mga empleyado niini sama sa manpower services ug security agencies. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.